Pinapakinggan kaya ng Diyos ang aking panalangin? Karamihan sa mga tao ay nananalangin sa Diyos upang humiling, humingi at lahat ng mga physical na bagay ay ating idinadalangin sa Diyos, ngunit kapag hindi natin natatanggap ang ating kahilingan sa pamamagitan ng panalangin, tayo ay nagtatanong kung pinapakinggan kaya ng Diyos ang aking panalangin. Kaninong panalangin kaya ang pinapakinggan ng Diyos? At anong uri lamang ng panalangin ang kinalulugdan ng Diyos? Ito ang mga bagay na ating aalamin sa video na ito. Kaya naman panoorin mo ang video na ito hanggang dulo, upang nang sa ganon ay ating malaman at maunawaan kung pinapakinggan nga ba ng Diyos ang ating panalangin at kaninong panalangin lamang ang pinapakinggan ng Diyos. Or ito ay ating malaman, basahin natin ang Psalm one hundred thirty-nine, "Di pa ako umiimik, yaong aking sasabihi alam mo ng lahat iyon, lahat ay di malilihim, Amen." Sinasabi dito na ang lahat ng ating mga pangangailangan, hindi pa man natin hingin sa Diyos, ang lahat ng ito ay alam na niya. Basahin pa natin ang sinasabi sa First John chapter five verses fourteen to fifteen, hindi tayo nag-aatubiling lumapit sa Kanya dahil alam nating ibibigay niya ang anumang hingin natin kung ito'y naaayon sa Kanyang kalooban, at dahil alam nating pinapakinggan nga niya tayo, alam din nating ibinibigay niya ang bawat hinihiling natin sa Kanya. Amen. Sinasabi dito na anuman ang hilingin natin sa Diyos, ito ay Kanyang ipagkaloob sa atin, kung ito ay naayon sa kalooban ng Diyos. Dito ay malinaw na sinabi kung ayon sa kalooban ng Diyos ang ating mga kahilingan or panalangin, ito ay Kanyang ipagkakaloob sa atin. Amen. Ngunit dapat natin malaman at maunawaan kung kaninong panalangin lamang ang pinapakinggan ng Diyos. Basahin natin ang sinasabi sa First Peter chapter three verse twelve, ang mga mata ng Panginoon, sa matuwid na katuon, sa kanilang pagdaing, siya'y nakikinig, ngunit sa mga masasama, siya'y tumatalikod. Amen. Nalaman po natin na ang Panginoong Diyos ay nakatingin sa mga matutuwid, ngunit sa mga masasama siya ay tumatalikod. Ang panalangin ng mga matutuwid ay pinapakinggan ng Diyos, ngunit sa mga hindi matutuwid siya ay tumatalikod. Amen. Kaya naman mas maunawaan natin ang salita ng Diyos, kung ito ay ating mapag-aralan. Muli, we invited everyone for free online Bible study and theology for free. Thank you and God bless.